Sljeme. Hala, naiwan na kami nito. Sumakay kami ng 8.
Yun ba sigurado?
Tapos, pwede niyong sakyan number 8, number 14. Hala, umalis na. Tapos, 15. Dito kami sa kuan. Mihal, ano ba yan? <laughs> Naiwan kami. <laughs> Mag-hi ka muna. Bago.
Hello everyone! Welcome to my vlogs!
<laughs> Sabihin mo naiwan tayo.
<laughs> Naiwan kami ng train kaya maglakad na lang muna kayo papuntang bundok.
<laughs> Antayin namin yung next na train. Yung sasakyan nyo pag sa Draskovice ba kayo, number 14 at saka number 8, pupunta yun siya sa dulo. Tapos sasakay na naman kayo ng number 15. Sabihin mo nga, ma. Ito po yung sakayan po, oh. Sa papunta, paakyat na to sa pangalawang station. Grass, ano ba yung pagbasa niyan?
Grass Dolly.
Grass Dolje na number 15 to na train papunta doon paakyat. Oh. I-explain mo nga muna sa kanila. Ipakita mo doon. <laughs> Ito yung sakayan dito, oh. Ay. Sa Mia, ano nga yung pagbasa yun? Ito po, dito. Meron ding bus dito na paakyat yung 233. Papunta din yun. Pero one time kasi <laughs> nagsakay kami, kuan, nadala ka, hindi kami hininto doon sa cable car. So napunta kami doon sa kuan, sa pinakadulo ng tuktok. Tapos ayan po. Pupunta kami na sim. Hindi pa pa ito andar. Ito yung sasakyan namin. Maliit lang siya. Sa Drax Dolje.
So ayan guys, nandito na po kami. Ito yung last station guys sa Dolje. Dolje yung pagbasa niya. Yun. Yung sinakyan namin kuan number 8 sa Drasko kami galing, tapos pwede din 14 dulo kung sa main square kayo dadaan. Sa kuan yun siya. Sa dulo din. Dito dalawang kuan dulo-dulo. Dalawang train yung sasakyan nyo. First number 14 or 8. Tapos pwede rin kayong mag-bus 233 paakyat. Pero sa train kami. Ayan po yung kuan. Ito na yun yung Sljeme. Dito po yung mag snow during winter time. So ayan, pupunta kami kasi wala kaming babayaran kasi yung ID namin is naka-address po dito sa Zagreb. Kaya wala kaming babayaran. So ito na yon yung area. Paakyat. So mag cable car kami paakyat ngayon. So anong oras na? Alas 4 na pala kaming pumunta. <coughs> Nilalagnat pa ako. Yung may ubo ako nang dahil sa nag-change climate. Pero okay lang yan. Ayan po. Ayan po yung cable car. So pupunta kami sa information para bigyan, kukuha kami ng yung parang QR code pagpasok mo. So titingnan natin ngayon. Mang, anong masasabi mo?
Nag-video ako tapos tinawag ko.
Ayan po. So, pupunta na kami sa information para magkukuha kami ng ticket para makapasok kami doon sa makasakay kami sa cable car. Ito yun, oh.
Magbubukas sila dito during winter time. So actually autumn na ngayon. Sa summer, kuan sila 10 to 7. So magbubukas ng 10 a.m., mag-close na sila ng 7 p.m. Kasi pag summer time dito, mas matagal dumilim. Mga 9 p.m. pa yung dilim dito, guys. Kasi ang hirap magtrabaho dun daw. Kaya okay naman pumunta pero yung papasukan mo ba yung kasi pag undocumented ka, hindi ka daw maka-work sa mga hotel.
Wow. Oo. After 2 years pa.
Oo. Sortihan lang.
Antayin mo na lang. Sige na.
Ilang years ka na dito, kabayan?
<laughs> Magto 2 years na ako dito, kabayan. At saka, napakaganda pa ng Croatia, kabayan. Kasi marami ditong mga tourist spot.
Mag-share ka nga course ka agency mo.
<laughs> Tapos na lang. Sabihin na, ito naman ang mukha niya. Dati ito rin interview, ngayon ito na naman.
Sabi nila, nakakasawa man yung Nakakasawa naman mukha nito.
Ulit-ulit.
Yun yung mga friend ko na pupunta dito. So, yun yung interviewin ko pagbalik nila.
Oo, yung mga bago.
Sa October 1 sila babalik.
Galing sa seaside.
Oo, seaside.
Oo, kasi ang mga taga seaside ay pupunta na dito ngayong October 1, first week of October, di ba? Dito na sila po. Ay di ano na naman sila, mag-stay na naman sila sa accommodation ng Humble Hunter. Ang dami.
Hello everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang OFW dito sa bansang Croatia, guys. So 2 years na pala ako, so sabayan nyo kami ngayon sa aming gala. Is pumunta pala kami dito ngayon sa Sljeme Mountain. So ito na po yung cable car po na tinatawag. So dito po yung, ito po yung kuan nila, yung tourist spot during winter time and summer time, open po ito. So ang kuan po dito, yung ticket po is pag wala kang ID po ay yung kung sa Zagreb ka po, yung ID mo is nakabilong sa Zagreb, wala ka pong bayad. Tapos po sa mga turista po is kahit wala kang ID, pwede ka namang pumunta dito. Magbayad ka lang po ng 10.
Bibigyan ka nila ng card, yung parang QR code na iscan mo doon para makasakay ka po dito sa cable car na to. So, pumunta pala kami kahapon ni GC. Alas 4 na po ng hapon. So, gumala kami kasi naka-on leave kami ngayon. So, naka-leave pala ako ngayon. So, magto 2 weeks na akong naka-leave. So, ngayon na ako nakagala kasi nga ho, sumabay po sa first week yung nilagnat ako at saka inubo yun, kaya di ako nakagala. So, ngayon pa ako naka-upload-upload ng mga video. So, ayun, nagala kami, unexpected. So, hindi namin inaasahan yung biglaan lang yung kuan ba, alis. Kaya yun, natuloy din siya. So, pumunta kami kahapon, dalawa lang kami. So, kung pupunta pala kayo doon, kung galing kayo ng main square, sasakay kayo ng number 14 ng basta M yung start ng Milahia ata yun. Basta yun, hindi ko masyadong mabigkas yung basta number 14. Tapos, pwede rin kayong magsakay ng number 8 dito po sa Draskovićeva. Pwede din kayo doon sa main square, pero number 14 doon. Dito sa Sheraton, pwede kayo sumakay ng number 8. So, doon din yun papunta sa dulo. Sa dulo. Tapos, dalawa kasing sakay. Pwede kayo sa pangalawang kuan, sakay. So, number 15 na tram. So, sa dulo din yun. Papunta yun ng Sljeme. Tapos, pwede rin kayo sa bus. Pero hindi kami nagsakay ng bus, nag-train lang kami. So, ayun, free kami kahapon sa ticket. Kasi nga, yung ID namin is naka-address po dito sa Zagreb. Tapos, 2 years na ako dito, guys. So, hindi naasahan. So, hindi pa ako nakauwi ng Pilipinas. Kasi nga ho, dati, agency ako. Pwede naman ako umuwi, pero ang sagot ko po yung ticket. Kaya yun, hindi muna ako uuwi sa ngayon kasi ang mahal ng ticket na balikan dito. Tapos, magkakaproblema ako pag uwi ako kasi pa-expire yung ID ko. Kaya next year na lang muna akong uuwi. So, abangan natin kung ano pang mangyayari. So, mag-share ako ng mga video, guys. Sana suportaan nyo ko sa aking journey dito sa Croatia, kung saan ako mapapadpad.
Tapos bumili pala ako ng bagong camera. Ewan ko kung paano to gagamitin. So ito na yung ginamit ko kahapon. Tinry ko na mag-vlog-vlog papunta dun sa Sljeme Mountain. So actually, malamig na ngayon dito. Hindi na pwedeng mag-short. Autumn na siya, so pa-fall na po yung malalagas na po yung mga dahon ng puno at halaman dito. So malamig na talaga, guys. So baka next week na nalagas na yan siya. So magwi-winter na po. So abangan natin kung saan tayo mapapadpad or saan kami magbabakasyon ng aking friends soon, sa kung saan, kasi hindi po ako nakapagbakasyon during sa kuan ko, annual leave ngayon. Actually, magti 10 days na akong naka-leave. Pero nung first week nga is parang nilagnat ako at inubo ako at sipon ng basta yung parang nag-change climate kasi, kaya yun, nakuan yung kuan ko. Actually, kuan din yan, nangyayari din yan siya basta pa mag-change climate na nagaganyan din talaga ako, yung parang nilagnat ako, tapos sipon, ubo. Grabe yung ubo ko, guys. So, ayun, magtataglamig na naman. So, kaya laban lang po tayo. So, mag-share po ako ng mga aking mga videos soon. So, abangan nyo kung anong mangyayari sa atin dito. Mga isang oras lang din kami dun sa taas kasi super lamig na po dun sa pinakatuktok po ng mountain po, Sljeme. Ayan po. Napakaganda ngayon kasi mga green pa yung mga kuan, mga dahon ng mga puno. Pero during sa winter time, ice po yan siya. Para siyang nasunog ba, yung kalbo talaga at yung kagubatan dito. Kasi hindi yan sila mabubuhay during winter time. So yung nabubuhay lang po is pine tree lang po dito. So parang sunog talaga yung bundok nila dito. Dinarayo to during sa winter time or taglamig kasi dito yung pinaka-part na may snow, tapos dito yung mga may naglalaro ng mga ski diving sa ice ba. Tapos yun, dito rin sila na basta ang daming pumupunta dito kasi dito lang po yung may ice talaga sa buong Zagreb kasi pinakatuktok to siya ng bundok. Tapos ayun, inalagaan nila yung parang hindi nila kinalbo yung kuan nila dito, yung kagubatan. Tapos ayan, dito na, ito na yung pinakatuktok. So yan yung mga kuan dyan, coffee shop. Puno yan siya during winter time. Ang daming umiinom dyan ng kape. Tapos ayan, ang dami basta coffee shop. Parang wala nga silang tao pagpunta namin ngayon. Parang lugi sila sa summertime. So kuan sila sa hataw sila during taglamig. Ang daming puno yan siya ng mga tao dyan kasi dinarayo rin ito sa mga, basta malaki din kasi ang Croatia. So ayun, ito yung pinakatuktok. So pababa na kami niyan. Tapos ayun, nagtanong muna kami kung anong oras sila mag-close. So sabi doon sa information po is 7 PM po. So hanggang kuan pa kasi dito magdilim, 9 PM during summer time. So kaya 7 PM sila. Tapos ayun, pumunta na kami doon sa may baba, yung may mga kuan talaga, snow, yung nilalaruan ng mga ski. So pero ang lamig din sobra, kaya nagdesisyon kaming umuwi na at pumunta ng main square kasi ang lamig. Tapos kami lang, walang tao masyado doon kasi hapon na. So pauwi na lahat yung mga tao. So ito yung pinakataas talaga sa tuktok, guys. Tapos may tower po dyan. Hindi pa kami nakaakyat dyan kasi may bayad daw yan na entrance dyan sa tower na yan. Tapos may mga coffee shop po sa loob. Yan. Pero hindi pa ako nakapasok dyan kasi yung kuan namin is doon lang sa may snow na part. Dito is may kuan yan, mga coffee shop daw yan. May entrance kasi sa loob kaya hindi pa kami nakapunta dyan. So abangan sa aking next vlog, guys.